Yo, what's up nga pala mga guys? Galing nga pala ako sa Malabon. Bumili ako ng kabayo. Meron akong nabiling tapa, isaw ng kabayo, yung baga, saka yung utak. Ayan, tikman natin. Stick. Yung tapa. Sarap yan sa kanin. Parang malambot yung pata. Ito naman natin yung ano, isaw. Ito dati akala ko yung sa isaw na to eh. Isaw ng baboy, yung pala. Isaw siya ng kabayo. Tagal ko na kumakain ito sa Malabon eh. Huli ko na nalaman. Malambot. Sarap ng luto ng pinako. Ayun naman yung ano, utak. Ito eh, medyo malakas ng utak kaya hinay-hinay lang dito. Bihira ko lang naman uli matikman. Uy. Pampatok-batok. Ayun. Ngayon yung ano. Ito, madalas na ako bumibili nito yung baga. Ito naman kala mo chicharon. Ayan. Malutong. Sarap. Ayun, ito yung mga parts ng kabayo kinakain sa Malabon. Kaya, yun, sana matikman nyo rin.